Maligayang pagdating sa kids plot dot com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Ravi, isang batang lalaki na may mabait na puso, ay ipinanganak kina Kalyani at Prasad. Ang kanyang kapanganakan ay inihula ng isang sinaunang tao, Propesya, na nagsasaad na siya ay nakalaan para sa kadakilaan at magdadala ng kapayapaan sa mundo. Sa kanyang paglaki, nagpakita si Ravi ng kahangahangang katalinuhan, lakas, at habag. Isang araw, habang si Ravi nagmumuni-muni sa tabing ilog, narinig niya ang isang makalangit na boses na tumatawag sa kanya. Ito ay ang banal na Diyosa, Parvati, na nagpaalam sa kanya na siya ay pinili upang simulan ang isang sagradong pakikipagsapalaran upang maibalik ang pagkakaisa sa mundo. Inutusan niya siya na humingi ng patnubay ni Lord Shiva, ang kataas-taasang Diyos. Umalis si Ravi sa isang mapaghamong paglalakbay upang mahanap si Lord Shiva. Sa daan, marami siyang pagsubok at naranasan mga gawa-gawang nilalang at demonyo. Sa kalaunan, narating niya ang sagradong bundok Kailash, kung saan si Lord Shiva naghintay sa kanya. Humanga sa determinasyon ni Ravi, pumayag si Shiva na sanayin siya sa martial arts, magic, at espiritual na karunungan. Gamit ang bagong kaalaman at kapangyarihan, bumalik si Ravi sa mortal na kaharian sa harapin ang lumalalang kadiliman. Natuklasan niya na ang mga masasamang demonyo, na kilala bilang Rakshasas, ay kumakalat kaguluhan at takot sa mga inosenteng nilalang. Si Ravi ay buong tapang na nakipaglaban, ginamit ang kanyang banal na pagsasanay, at pinakawalan ang kanyang tunay na potensyal upang talunin ang Rakshasas. Sa pagkatalo ng Rakshasas, ang paghahanap ni Ravi hindi pa tapos ang kapayapaan. Humingi siya ng tulong kay Goddess Lakshmi at sa Sun God, Surya, para dalhin kaunlaran at pagkakaisa sa lupain. Ginamit ni Ravi ang kanyang kapangyarihan para pagalingin ang mga sugat na dulot ng mga demonyo, paghahari ng terorismo at nagdulot ng pagkakaisa sa iba at hashtag tatlumpu't siyam, T ibang komunidad. Habang tinutupad ni Ravi ang kanyang banal misyon, nakatagpo niya mismo si Dharma, na pinuri siya sa kanyang katapangan at pagiging hindi makasarili. Dharma. Pinagpala si Ravi, at sa kanyang paggabay, patuloy na binibigyang inspirasyon ni Ravi ang mga tao sa kanyang kabutihan at mga aral. Umunlad ang mundo sa ilalim ng kanyang matalinong pamumuno, at nanaig ang kapayapaan. Wakas.